Good morning, guys! Ngayong umaga nandito tayo sa likod bahay nila ate, no? So ngayon, at ano natin dito ay magpapaugat ulit tayo o magmamarko tayo uli. So nakikita nyo to, lumalago na to sa imamarkot natin itong isang ano na to, malago na sanga na to ng rambutan. At saka yung dalawa natin dito na ano, purple mango o yung violet na avocado, violet na mangga. Ito nakikita nyo na to ng dalawa. Itong ano na to, variety na to, ito yung bunga niya, kulay violet yung balat ng mangga. So, kesa antayin ko na, kasi seedlings lang to eh, hindi siya yung tawag to, marcot o grafted na ano. So medyo matagal pa to bago mabunga. So gagawin natin, habang inaantay natin mag-mature itong mismo pinaka main ano na to, trunks niya o yung pinaka puno, ibabarkot na muna natin to para ganoon din eh, same time, gumugulang yung pinakababa natin na ito, yung pinakababa natin na puno. Ito, nakahiwalay na rin siya o gumugulang uli na panibago. So, mapagsasabay natin, pwede natin sila, magsasabay na sila bandang huli na mamunga. At the same time, pwede na tayo lumago siya, pagka ano, pwede na tayo kumuha rito ng scion o yung sanga na igagraft natin doon sa iba nating mangga na variety para magano tayo, bawa 2 in 1, purple mango tsaka apple mango, Indian mango o purple mango o 3 in 1, apple mango, Indian mango, at saka purple mango. So kung anong variety meron tayo na basta pwede gawin niya, basta sinabi na same family, katulad ng madadakta, pwede mo pagsama-samahin yung langka, chico, kaimito. Ayun, yung tatlo na yun, puro madakta yung ano doon. Pwede mo siya pagsama-samahin sa isang puno. At ngayon, kumbaga same family sila or same variety, gano'n. Same family. Ito, tulad to, mga mangga, same family sila, di ba? So, gano'n yung gagawin natin. So, ngayon, unahin muna natin na imarkot itong ano, mangga natin. So, magagawa na lang tayo ng hiwalay na video. So, ito muna ang uunahin natin. Kung sa mangga, so gamit natin yung ating rooting ball.
Tapos coco peat. Kung wala kayo pag tie wire, ito yung ginagamit, cable wire. Cable wire. Kung wala yan, pwede yung ordinaryong alambre, o kung wala rin alambre, yung mga taling straw, pwede rin para lang mailak ito. May mga butas naman yan eh. Ayan o. Okay, tayo diba? Ayan, may mga butas naman siya. So, yun. So, yun, gawin muna natin to. At tayo na pagpapatungan ng ating camera. Kaya pagka wala kang sarili na stand at saka wala kang lihitimong cameraman. <laughs> Oh, dito tayo. Natin yung ating papatungan ng camera. So, basahin na muna natin itong coco peat para paglagay natin dito sa pinakahulbaan, eh, basa siya. Next is, ito ay, lagyan natin ng dahon. So, ngayon, ano, at least mga lapad siguro mga dalawang daliri or 2 inches or 1.5 inches. Kailangan lang mayroong paglalabasan ng ugat galing dito sa itaas para baba yung ano natin. So kahit gaano kalaki, pero maximum siguro mga 2 inches lang. Kasi pagkita mo sobrang lapad na yung pag-aanuhan mo. Pero yun, depende lang siguro sa mas malaki na ano, applicable siya. Pagka masyado na malalaki yung sanga, kasi kailangan medyo malaki yung pinaka rooting ball na gagamitin mo para mas maka ano agad yung ano, lalo pag malalaki na yung sanga na gamit. Pero pagka ganito ba maliliit lang, at least mga 2 inches o dalawang daliri. Ito natin sa medyo mababa.
So, ayun guys, meron na tayong isa. So, lagyan na natin to. Siksikin lang natin itong ano, pinaka-rooting ball natin. So, ngayon, yung date na inano natin, at least minimum dito is 2 months. So, September tayo, October, November. So, mga first week ng December, pwede na natin siguro itong ano, harvestin. By that time, meron na sitong ugat.
So ayan guys, nakaisa na tayo. Natapos na natin siya. Kung nakikita nyo, ayan o. Ang ganda yung pagkakaano niya. So, tapusin ko na muna itong video na to at tuloy na lang natin itong paggawa na itong isa. So, hindi ko na siya isasama sa video. Tapos, gawa tayo ng hiwalay na video. Yun doon naman, pagka ginabilar ko na natin yung isang, ano doon, yung rambutan. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.